Good morning po uli mga kalaki. Ayan, bukas na naman po tayo mga kalaki. Nakita niyo naman sa likod ko madilim pa po. Alas singko pa lang po ng, ayan po, ng madaling araw po. Siyempre po ngayong June twenty. Ayan po, sa may nagpapabati ng happy birthday kanina. Sige, batiin ko na. Happy birthday po kay Ma'am Melissa. Ayan, happy birthday po. Oh, na-shout out na kita. Ha. Uh, pakain ka naman dyan. At syempre po mga kalaki, sa ating mga lucky numbers po na mga hihingi po dyan para sa mga sa mga Uh, nag-aabang po araw-araw sa atin, sa mga gising na dyan, abay tutok na po rito, mamimigay na po tayo ng mga lucky numbers po para po sa inyong mga tinatayaan po sa S T L, sa Lotto Pilipinas, uh, sa National, sa Jueteng. Eto na po mga kalaki ang magagandang tips at code ng mga two-digit lucky numbers ng bawat bayan. Pag meron po akong hindi nabanggit na bayan, sabihin niyo po at bibigyan ko po agad at pag-aaralan ko sa susunod para sa susunod na video natin. Meron na po kayong mga lucky numbers para sa bayan nyo. Okay? At kung ready ka na, nakunin ang mga lucky numbers natin at gising ka na, abay gising na. Habang walang bumibili, sino kaya ang buena mano natin? Ang buena mano natin, bibigyan ko ng lucky numbers yan. May binibigay akong papel, tas may lucky numbers po yan. Kaya kung magagawi kayo dito sa amin, bili na kayo rito sa tindahan. Pag bumili ka, meron kang lucky numbers na libre sa mga bibili. Sa mga bibili, may lucky numbers na libre, okay? Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo mga kalaki? Ito po ah, ang mga lucky numbers po namin, hindi po namin pinipili to sa may mga gusto lamang po. Marami pong nagbibigay dyan ng mga lucky numbers, pero mas marami pong tumututok sa atin mga kalaki. Mas marami tayong mga followers dyan para sa masusugid nating mga lucky followers. Salamat po. Ito na po ang mga two-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Quezon, four eight, Olongapo, twelve twenty-one, Davao, three twenty-four, Tarlac, seven one, Quirino, twenty-one twenty-five, Bacolod, three thirty, Cavite, twelve thirty-four, Taguig, eight nine, Mindoro, one twenty-three, Marinduque, thirty-six twelve, Caloocan, Cheese twenty-five, Muntinlupa, eight, ano to, nineteen, Palawan, three four, Zambales, one five, Apayao, twenty-one twenty-two, Cotabato, thirty-three thirty, Quezon City, eleven eighteen, Pampanga, twenty-five twenty-seven, Pangasinan, fourteen twenty-three, La Union, seventeen fifteen, Nueva Ecija, five eight, Nueva Vizcaya, twenty twenty-seven, Ilocos Sur, nine fourteen, Ilocos Norte, three fifteen, Masbate, six twenty-one, Cebu, ten thirty, Aklan, twenty thirty-two, Aurora, five nineteen, Laguna, eight eleven, San Mateo Rizal, twenty-two twenty-five, Cainta, four twelve, Taytay Rizal, twenty twenty-six, Antipolo, one seventeen, Montalban, two thirty, Angono Rizal, five twenty-eight, Romblon, eighteen thirty, Tabuk, four eleven, Marikina, five six, San Juan, one two, Pasig, three seventeen, Manila, eleven thirty-five, Parañaque, fourteen twenty-one, Samar, nineteen thirty-two, Leyte, eight twenty-two, Iloilo, five, ano to, five Gs, Benguet, four sixteen, Butuan, eleven thirty-seven, Bataan, nineteen seventeen, Batangas, four twenty-six, Bicol, eight four, Baguio, one three, Bulacan, ten thirty-two. Ayan po mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang lagi-lagi. Aba, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin para po uh, nakakatanggap kayo ng mga libreng lucky numbers araw-araw sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok ha. Huwag po kayong magpa-follow sa mga fake account namin. Naku, napakadami pong gumagaya sa atin mga kalaki. Kinukuha yung picture ko, gumagawa ng account, hindi po ako yan. Hanapin niyo po ako sa Facebook, Red Parunquin. Tignan niyo po lagi ang followers. Merong four hundred thousand followers. Check, ako po yan. At may second account po tayo, Red Parunquin din, na naka-yellow t-shirt ako. Nakasama ko si Lola Carmen na may fifty-one thousand followers. At Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po na merong sixteen thousand eight hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video natin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalang kita agad ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Tandaan nyo po, ang mga lucky numbers namin, libre po ito, wala itong bayad. Private consultation na, private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Tatlong buwan po tayong magsasama. Pag sumali ka sa private consultation, aalagaan ko mga lucky numbers mo sa mga tatayaan mo sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad National, Jueteng. Ako po ang magbibigay sa iyo sa loob ng three months. At every three days, magpapalit po tayo ng numero. Kaya sa mga interesado po at gustong subukan ng private consultation, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. At sa mga sasali ngayon, bibigyan ko po ulit kayo ng discount para unahan lang po ito sa discount ha. Marami na po nagpapamember, unahan lang po sa discount.
Para po member ka ng tatlong buwan ng June, July at August. At malay mo naman, pag na-code ko ang birth month at birth year mo, dito ka pala suswertehin mga kalaki. Kaya itry mo na. Marami pong nananalo sa mga lucky numbers natin. Araw-araw po yan nakapost sa Facebook. Okay? Tandaan niyo po ah, hindi po namin pinipilit yan sa may mga gusto lamang po mga kalaki. Ituloy na po natin ang mga two-digit lucky numbers po. Dito naman po sa Bohol. seven twenty-five, Capiz. eleven thirty-four, Roxas. fourteen, two, Tuguegarao. seven, Gis, Isabela, thirty-one twenty-six. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyo outlet mamaya. Gising-gising na dyan. Make sure po na irarumble nyo ang two-digit lucky numbers natin bago nyo po be uh, tayaan at alagaan nyo ng three days. Huwag nyo po agad binibitawan. Shout out time na po tayo. Shout out po tayo kay Ate Luz from Baguio City po sa may public market po dyan. Hello po sa inyo sa public market dyan, ng mga vendors dyan. Shout out po sa inyo. Kay Ate Luz, hello po sa inyo. At syempre po, dito naman po sa ating mga jeepney driver naman po mga kalaki sa may Roxas City. Ayan po, shout out po sa inyo sa mga taga Roxas City, kila Kuya Melchor. Shout out po, mananalo tayo, mananalo tayo ngayon mga kalaki, claim it. At alagaan niyo po yun ng three days ha. Gising na po. Good luck.